Hindi ni.
Nasawi si Barangay Ili Sur Kagawad Frisco Acacio matapos makaladkad at maipit sa gulong ng isang twenty-two-wheel trailer truck sa National Highway ng Barangay Tabuk, San Juan, La Union. Ayon sa pulisya, minamaneho ni Acacio ang isang motorsiklo at mag-overtake sana sa twenty-two-wheel trailer truck. Pero tumama umano ang sinasakyan nito sa buntot ng isa pang eighteen-wheel truck na nooy nakapark sa gilid ng kalsada. Tumilapon ang biktima at napunta sa bahagi ng twenty-two-wheel truck dahilan para siya'y makaladkad at maipit sa gulong ng sasakyan.
Hindi ko naman masabi kung nakita niya ba o hindi o sadyang mabilis lang yung, yung motor. Kasi doon sa area naman is well-lighted naman yon. Well-lighted naman yung area. Kaya lang, uh, di ko nga, di na nga natin alam kasi yung, yung biktima is patay na. So hindi na rin natin siya pwedeng itanungin kung nakainom siya o whatsoever. Kasi nakaladkad pa siya ng mga uh, twenty meters. Kasi yung truck na naka, kung saan siya napailalim ay may kargang one thousand bag of cement. So talagang mabigat. So kahit magpreno, uh, magpreno yung, yung driver, talagang hindi hihinto kaagad dahil sa bigat ng dala niyang semento.
Nasa kustodiya ng P N P ang dalawang driver ng trailer truck. Wala pa silang pahayag.
As proseso, uh, inimbitan yung dalawang driver ng trailer truck, pinunta namin dito sa police station for investigation at for proper filing ng cases kung mayroon man, kung mayroon man silang lapses.
Kanina, nagharap-harap ang kaanak ng biktima at ang dalawang driver ng trailer truck. Hindi na nagpaunlak pa ng panayam ang mga kaanak ng biktima.
Kaya paalala lang naman ng San Juan Police Station, nagpapaalala kami na sana tayo mga nagda-drive, eh, mag-, magbaon tayo ng kunting ingat. Sabi ko nga lagi, lagi kong sinasabi na mayroon tayong pamilya na naghihintay po sa atin.
Joan Punsoy, Balitang Solid North.